Good morning! It's Thursday morning on my way to work. At tingnan nyo naman, guys. Ang ganda ng panahon namin, parang summer. Parang hindi <laughs> nag-snow. Sabagay ay Thursday overnight at Wednesday the whole day long hanggang kagabi is umuulan. Kaya yun, nawala yung snow. You know, parang summer na summer na kami ngayon. Ang ganda ng panahon namin. 0 degrees lang kami ngayon. So, tataas pa tong temperature mamaya. So, parang spring kami. Ayan. Habang natatraffic ako, ayan oh, ang linaw-linaw ng aking camera sa init. Ayan oh. Dahil talagang pag ano yung pag winter dito or pag talagang taglamig, kailangan balutin ang leeg. Kasi doon nakakakuha ng ano. Eh, masakit ang ano ko, lalamunan, may sore throat ako. Pero nag-ano na rin ako. Nag-gargle na ako ng ano, warm salt water. Dahil yun ang gamot yan, di ba? So hopefully hindi siya lumala. Ganyan talaga. No choice. Ganyan ang season dito. So pag ganitong mga panahon, winter time. Ay, nako. Abutin ako dito ng siyam-siyam sa traffic na to, guys. Ano nyo yan, no? Kanina pa ako. Ano na eh, umalis ako sa bahay ng 7:15. Oh, exactly 1 hour na. 8:15 na, andito pa ako sa downtown. Grabe ang traffic. Ay, kaya pala. Itong stoplight dito is, ano, blinking red. So, take turns ang sasakyan. Kasi may tumatawid. Eh, tapos yung pag ganito kasi, guys, mahirap kasi minsan hindi magbibigay yung sasakyan na imbis turn mo ng tumawid. Yung iba is biglang liliko. Eh, walang pulis na nakabantay eh. Usually binabantayan to ng pulis para mag-traffic. Ayan, no? Mahirap. Kasi may tumatawid. Yan minsan ang naano, guys, ng ano, driver. Ayun, no. Nagbubusinahan na. Kasi nga, yun, no, may tumatawid, may gustong mag-beat. Wala, oh, tingnan mo yun, oh. Tingnan ko nga dito. Pag may turn ko na rin. Yan.
Dito naman eh, buwelong-buwelo. <laughs> Ayan. Buwelong-buwelo dito. So, ayan. Tumatawid na ako sa mismong ano, town, city core dito sa René Lévesque. Ito na. Paano yung busina ng mga ano dito? Paano yung busina nila? Ayan o. Ang luwang ng kalsada ngayon, guys. Napakaganda ng panahon. Summer kami ngayon. Summer siya pero balot yung mga ano, nakabalot yung tao, mga tao. At yung aso, yun, nakadamit siya, oh. Nakapang-winter ano din siya. <laughs> Minsan naman, ang mga aso may ano sila, may sapatos pag winter. Ako si ate, ang tagal tumawid. Nagja-jaywalk, eh, nag-aano siya, nag-i-enjoy ng kanyang paglakad. Okay, nabingi na yung aking ano. So, ang ganda ng mga Christmas decoration dito, guys. Ay, hindi nyo pala makita. Dito sa side na to, makikita nyo siya. Diyan siya sa side na yan, guys. Pakita ko sa inyo. Ay, ayan ang ano, Christmas decoration dito, ayan. Sa ano, park ito, guys. Ayan. Paggabi, maganda siyang tingnan kasi may mga ilaw. Ayan siya. Tinanggal ko lang yung camera. So, part siya ng park na ano, may decoration. Ayan. Ano siya. Tinanggal ko lang yung ano. At itong store na nakikita nyo, yan ang La Baie. Yan ang biggest ano, business chain dito sa Montreal. Ayan. Iba tong dinaanan ko, guys. Ayan, kita nyo naman. Iba yung itsura. Ano siya. Hindi siya masyado traffic dito. Iniwasan ko na. Kasi ano na, 8:20. Oh my gosh, isang oras mahigit na ako nagta-travel. Sobra yung traffic sa may tulay.
Itong kalsada dito, guys, is ano siya, paakyat. Ayan, ano. 8:20 na. Ito ang ano namin dito, guys. Hirap ng pag-winter. Parang minsan ang hirap bumangon, lalo na pag malamig na malamig. May heating naman kami sa bahay. Kaya lang yung pag lumalabas ba ng sobrang lamig, kailangan magbalot ka. Pero ngayon is ano siya, dahil mainit siya. Actually, 1 degree na, nagtaas na siya ng 1 degree kasi kanina 0. So, ngayon 1 degree na lang siya. So, ano siya, tataas pa ang kanyang ano, temperature. Kaya hindi siya ngayon masyado malamig. Ayan. Ayan ako dadaan. Para walang traffic. Maliit na eskinita. Tignan nyo naman. May ano pa, konti-konti pang nakaimbak na snow. Ang hirap nito, oh. Ang liit ng street. Ano to, guys? Ito ang ano, part ito ng ano, yung karamihang nakatira sa mga buildings na to is mga estudyante kasi malapit siya sa McGill grounds. At ibang building dito is ano, pag-aari ng university din. So, yung kanilang mga estudyante na mga ano, mga foreigners,
Mga foreign national is andito siya sa ano. Anyways, may tumatawag sa akin, guys. So, sagutin ko mga muna to. Hello? Hello? Wala. Binaba. Anyways, so hanggang dito na lang muna, guys, kasi may tawag. Sagutin ko, baka importante. Thanks for watching. See you in my next video.